And good morning, Magsaysay. Thank you sa panonood. Thank you sa 1 million in the house. Good morning, Magsaysay. Ayan, punta tayo doon sa Purok. Busy sila doon. Gumagawa sila ng ano, bunot. Ilalagay sa kawayan para maging silbing ilaw bukas. Bukas pala ng hapon, darating ang mahal na birhen dito sa amin. May tugtog dyan! May sounds. Ayan. Ayan, busy na sila, guys. Oh, tulungan to, bayanihan. Ayaw sa pagtugtog, aron di ta makapiright. Ayaw, ayaw patugtog sa kay copyright. Ayan, ito na yan, guys. Ito. Yung stick, ay yung kawayan na kinuha nila kagawad, lalagyan ng bunot. Yung sa niyog, guys. Yan. Tapos, lalagyan ng gas. Yun ang maging silbing ilaw bukas. Ayan si Kagawad, oh. Si Kagawad Vilma. Trabahong lalaki, ginawa na niya. <laughs> Punta siya doon sa kawayanan. Sila ni Kagawad Miyok. Ayan. Oh, good morning sa among tanan. Ayan. Tulungan lang to, guys. Tulungan para madaling matapos. Ito na yung result ng kawayan, oh. Yan. Tapos lalagyan ng gas yan. Tapos bukas sisindihan na yan. Iilaw na yan. Yan ang maging silbing ilaw pag magprosesyon na sa malaking birhen. Yan. Tabi muna, may motor, may motor. Good morning. <laughs> Yan, tulungan lang to, guys, para madaling matapos. Ito yung purok 6, by purok kasi by purok ang pag-asikaso. Ang lalagyan nitong ilaw dito lang din sa sakop ng purok 6. Yung ibang area, ibang purok naman ang gagawa nito. Yan. Ito yung kawayan. Ika-cut to para maraming malagyan. Maganda to bukas, guys, pag i-position na sa gabi yung malaking birhen. Maganda, maliwanag kasi may mga ilaw sa gilid. Ganito dito pag dumating yung birhen. Bali, yung malaking birhen na yan, yearly yan. Yearly yan pupunta sa iba-ibang baryo. Iikot sa buong Valencia. Tulungan. Ayan. Thank you sa 4 million in the house. Thank you sa panonood sa aking live. May live tayo, mayroon tayong video para sa aking YouTube channel. Ayan. Alam mo ba yung bunot, guys? Kung wala nang pang ano, pwede yan iilo. <laughs> Pang ilo. <laughs> Pumabitaw na sa una. Pero di po ko, uy, hait man. <laughs> Hait. <laughs> Di man uso sa unang tissue god. Bunot ra maghagunoy nya ang hagunoy man day kay tambaw man day na karon. Oh. Di tsa, eh, pwede man na himo tsaa nimo ng hagunoy. Oh. Tambaw na siya. Hagunoy. Di daghan daghan tambaw na sa lawas na to. Ibutang lang na siya, pabukaw ka, butang sa taas ang tubig niya, butangan nimo og dahon. Ano imo nimo. Mamaya pakita ko sa inyo paglagay nila sa tabi ng kalsada para ready na para bukas. Sisindihan lang yan bukas ng gabi. Maliwanag na ang daan. Ito, oh. Ang ganda nito. Oh. Ay, maganda. Yan. Oh. <laughs> Oh, go, go, go. Dala kimbot. Dala kimbot ba? Oh. <laughs> Sunod-sunod man buka. Nisunod man buka. <laughs> Masunurin. Ayan. Bayanihan para bukas. <laughs> Di pa nung kaana, daan ng Pasko. Ito yung mga masisipag dito sa Purok 5. Ah, Purok 6 pala, sorry. <laughs> Nang laktaw na. Dako kayong nakabutang Purok 6, nahimong 5. <laughs> Balik tara. No, ibi man po nagbalik tara.
Pagbilhan niyo ng tiil-tiil yan.
Kinsa may mo banat ta mama sana re.
Kami.
Eh, makita na kami. Makita na kami.
Makita na kami.
Dollars ng weaving is dollars.
Ha, pagampo ra man mo musweldo kay makatabang-tabang ta ginagmay.
Ano ni buhok ka niya oy.
Basta mo boom lang ni ang video ah. May problema bisag piso-piso. <laughs>
Ubanta dito, daghan pa na balik ato doy. Wala tawang trabaho ron. Pas anan ari, balik na to.
Oh, mga boys. O tanawa.
Maningog, di mo boys?
Kanang tinuod nga boys ha. Oy, naana ali oy. Mao man di ay dili mo kuyog sa sopa.
<laughs> Asa man na ibutang ato? Ibabaw. Ah,
Ato nang way
Ayuhan niyo pag ano ha, pagsiga ha, kay na, di na mo siga ugma. <laughs> Kanang mo dilaab ha. <laughs> Ayan, papunta na doon, guys. Ilalagay na yung mga kawayan. I-ready na. <laughs> Kansa man, kansa man. Yan, punta na sila doon. Ana! <laughs> Yan, bayanihan. Ayan guys, susunod tayo kay La Kagawad Vilma. Nandun na sila sa dulo. Hanggang doon kasi ang pagitan dito sa amin sa Barrio Magsaysay. Sa kabilang side sa ilog, ano, sakop na ng Taytay yon, Bato or Taytay. Bali, hanggang umpisa doon, doon maglagay ng kawayan na may ilaw para bukas. Ito pala yung bahay nila Susan. Susan ng Maning. Yan, ang ganda ng bahay nila, oh. Nalagyan na ng balkon ang bahay nila. Napakaganda ng view dito sa amin, oh. Green na green na yung dahon. Yan, susundan ko sila kagawad. May magandang bahay din, oh. Diyan nag-reunion yung mga Islaw Palak noong May 5. Diyan sa bahay na yan. Ganda ng bahay. Yun palang mga tanim na yun na kamuting kahoy. Ang may-ari niyan, mga Uma Brothers. Grupo nila yan. Marami yan pag nag-harvest dahil maraming puno. Yan, pababa na ito. Susundan natin ang mga nandoon na sa dulo. Ayan, may baka. Hello! Hello! Yan, ang problema guys, mayroong tugtog. Copyright tayo nito. Sana naman hinaan nila yung tugtog nila. Kasi makopyright tayo. Ayaw ni YouTube na may tugtog. Ayan, thank you. At nawala na yung tugtog. Kumuha sila ni Kagawad Vilma ng kawayan kanina doon sa baba na yan. Pumunta kami ni Lolo Longlong kanina. At tumulong kami magdala ng kawayan papunta doon sa Forok. Sinakay namin ng motor at ako humawak doon sa baba na yan. Tapos, yan, dito na tayo.
Malinis ang kalsada dito, guys, dahil alaga namin to paglinis. Ang ginagawa kasi ng dito sa baryo namin, ang mga kapitan, kagawad, mga tanod, sama-sama yan sila maglinis dito. Tapos kahapon, ay nung isang araw ba yun, nagsibak. Nagtulungan maglinis galing dito hanggang dun sa kabila para nga palaging malinis ang kalsada dito sa amin sa baryo Magsaysay. Kaya dito sa Magsaysay, pag pupunta ka dito, malinis yung kalsada dahil alaga ng linis. Yung mga puno o mga dahon na nasa gilid, pinuputol yan para malinis. Humanag butang ato? Ayan, ayan na sila. Diyan kasi sa pagitan ng ilog, yun yung boundary dito sa amin sa Magsaysay. Sa kabilang side, sakop na ng Bato or Taytay. Ayan. Si Tanod Miyok ang taga butas para ilagay yung stick, yung kawayan. Yan. Yan. Ipakita ko sa inyo, guys, dito nagsimula yung paglagay ng kawayan na may ilaw. Para bukas sisindihan yan. Yan, dito. Dito, oh, doon. Doon ang start. Ito ang pagitan sa amin sa Barrio Magsaysay. Pagtawid dyan sa ilog, sakop na ng Bato yan. Ang Bato yata, sakop pa ng Kutkutan. Tapos yung kalsada na yan, Bato, tapos paakyat doon, yun na yung papuntang Taytay. Kaya hanggang dito lang ang aming lugar. Dito sa Magsaysay. Ito eh, sakop na ng Bato. Ibang baryo na naman yan. Yan. Yan, may solar na nilagay. Thank you sa nag-sponsor ng solar na yan. At least pag may dadaan dito, guys, ng gabi, dahil delikado dito gabi dahil may ilog, hindi siya delikado pagliliko. Nilagyan talaga ng solar. Kaya sa nag-donate nitong solar, thank you so much at malaking tulong to sa amin para pag may pagbiyahe ng gabi, hindi na madilim. Yan, hanggang dito nag-start ang lagay ng kawayan na may ilaw. Kawayan niya nilagyan ng bunot, yung ano ng niyog. Tapos lagyan ng gas para bukas pag sindi iilaw yan. Ayan, puntahan na natin sila. Dito nag-start ang paglagay ng ilaw. Itong area na to, guys, sakop to sa amin sa Sais. Purok Sais. By purok kasi ang pag-asikaso nito para madali. Dun sa kabila, ibang purok naman. Kasi ang Magsaysay hanggang Purok 7 to, Purok City. 1 to 7 ang purok nito. Nakaikot tong purok na to sa baryo namin. Yan, tabi muna tayo kasi may motor na dadaan.
Good morning. <laughs> Hi, si Hi, good morning. <laughs> Asa na? Uli na? Ah, si Myrna pala to, guys, kapatid nila ni Anon. Ayan. O, tingnan nyo, guys, ang kalsada dito sa amin, di malinis, di ba? Pagdadaan ka dito, hindi ka matatakot kasi malinis. Dahil alaga sa linis. Kaya thank you sa aming barangay, ang kapitan, mga kagawad, kasama ang iski, mga tanod. Yan, sila lahat yan nagtutulungan dito. Yan. Yan, napakaganda ng lugar namin dito. Dito na area, napakalamig. Alam nyo ba tong ilog dito, pag malakas ang ulan, laging ulan, ang lalim ng tubig na yan, guys. Noon, naalala ko nung mga bata pa kami, umaabot kami dito, maliligo. Malinis yan kasi lahat ng mga dahon na yan, mga basura na yan, mawawash out yan sa sobrang lakas ng ulan. Kaya nagkakatubig yan. Diyan kami naliligo, tapos maraming baki dyan. Yung baki kasi malinis yun. Eh. Dati nanguhuli kami niyan eh. Tapos mayroon kang makukuha dyan na iba-iba. May isda din. Pag malakas na talaga tubig, siguro naaanod na yan. Bagong tubig. Pero ngayon, wala talaga siyang tubig. Dahil ang ulan dito sa amin mahina pa. Kaya wala pa siyang tubig, tuyo pa ang ilog. Yan, susundan na natin sila. Yan, ilan na lalagay? 1, 2, 3, 4. 8 na. Tapos 4, 5. Balitin na ang nailagay nila. Napakaganda nito, guys, pag sindihan na to sa gabi dahil maliwanag. Kung sa may mag kuan ini magpasiga ini bel, ugma ba ni sigaan? Ugma ni sigaan? Kung sa may magsindi ini. Ah, kay butangan pa magas, no? Anang inig. Ah, gikan dito sa kapilya. Kato lagi gikan sa kapilya, oh, sakto pod. Yan. Ang sipag ng aming tanod, oh, siya ang taga ano, taga butas para mailagay yung kawayan. Dagan bitaw ang lamok. Mabitaw ko gas gal sapaw ko leggings kay perting lamok. Dagan. Ah. <laughs> Yan. Anak ay nalagay ano na. 10 na na nailagay. May motor, tabi-tabi po. Deliver.
Yan. Ayan, narinig nyo guys, may ibon. Kuha ng langgama, no? Kukok? Kukok. Itim na ibon yan guys. Abi mo sa kuan sa Singapore, ang imong langgam makita dito puro halos kukok. Ah, syudad. Nili ko hala, lain na lagi dire kay mga kukok <laughs> makitaan.
Kanang imo ari doy.
<laughs> Ayan guys, galing doon hanggang dito tapos na. Dito na lang malapit sa Purok, tapos hanggang doon sa kabilang part. Iba-iba kasi ang toka dito eh. Ito kasi yung nakatoka sa amin sa Purok 6. Galing doon sa may ilog hanggang dito. Ang ganda ng view, no? Ang linis pa ng kalsada namin. Dahil po alaga talaga. Lagi tong nagsibak ang barangay official sa amin para lang linisin ang mga daanan dito. Kaya pagdadaan kayo dito sa lugar namin, malinis ang kalsada. Hindi ka masabit-sabit sa mga kahoy sa gilid-gilid dahil pinuputol nila. Tingnan nyo ang ibon, oh. Anong klaseng ibon kaya ngayon? Naririnig nyo may ibon. Kunsang baka ni? Kunsa? Ma! Ma! Color black ang baka nila, oh. Color black. Yan.
Yan, ang haba na nanalagyan galing doon sa dulo hanggang dito. Tapos hanggang doon to sa bahay namin, guys. Guys, ubi yan, guys, oh. Nilagyan na ng ano para diyan kakata yung dahon niya. Ubi ang pananim diyan, tapos doon kamuting kahoy at diyan iwan ko kung ano yung unsa nang tanom diha? Unsa nang tanom diha? Munggos daw yan, guys, yung tanim diyan, munggos. Tapos may kamuti yata doon. Yan ang mga tanim dito. Yan. Yan, aabot na kami. Babalik na kami doon sa purok. Hane! Ah, kana. <laughs> Unsa man na napato naman. <laughs> Ayan. Ang mga magagandang dilag sa Purok 6. Oh. Tang dilag. <laughs> Ah, among muse oh. Oh, among muse. Asa ka makakita nas bukid pero puting puti ah. Oh. Sana all puti. <laughs>
Pagtanggol ang Magsaysay.
Abaw. <laughs> Pag kuan nila ba, pag reunion sila nakabunot sa hollow block na 100 ka buok. Nya ni hirit si Susan, wapoy mo buhatag ag simento bunbun para matrabaho na mo. <laughs> Mo to na kompleto. O na sila balkon. Nice ilang balay oh. Na. Naitukod ah, drawing pa lang. Drawing pa uler. Na saon laging di pa man pud ma-drawing kung may budget. Ba, na ba jay bayad ang pag-drawing? <laughs> Kamay-kamay mo mga boys dya. Oh. Smile. <laughs> Dako dako. <laughs> Dako dako.
Marisa! Lakay! Si Lupel!
<laughs> Giatod. Ang tanong mo musugot kag mga bata.
Kahawiya.
<laughs> Adyo budok.
Oh, diretso na ni, wa na edit edit. Edit gi diretso na na oh. Ipo-post ra man na diya, tuloy na pod. Kay hindi na ako mag-edit kay Ayan, nakaabot na dito. Tapos papunta na to doon sa bahay namin.
Ah, makaigo pa na day.
Makaigo pa ng butong. Asa man mga rana, asa mga rana kay mauban ko. <laughs>
Day batangin nagtagsa ng dapitan ng tumoy ang kami kat nga kuan.
Oh, ato banda. Na ba day giredi ana? Unsa ba day giredi dia? Hani giredi dia? Pan. Pila ka coke to pwede na tulo. <laughs> Ako na lay hatag og coke. Pwede na upat. Pwede na upat.
Pwede na gud.
Upat ka coke inag ako ray bahala bayad.
It's raining men. Hallelujah.
Oo.
Asaan ito ilalawang?
Upat ka coke.
Aray ba?
Yan, umulan na guys, tuloy pa rin. Kailangan tapusin namin ang paglagay ng stick para bukas. Yan, papunta na to doon sa amin sa bahay. Rena, Rena, hala. Ulan na, ulan na. Tuloy pa rin kahit ulan. Oy, ang mga bata, padaplin na, oy. Oy, kani, anak ni Nikon eh. Taon po, gapayong taon siya. <laughs> Pagpayong doy. Ulan, ulan, ulan na, oy. Tigil mo na ulan, di pa nga kami tapos. Tigil mo na ulan, di pa kami tapos. <laughs> Ah, jaw na, jaw na. Inyo na na. Clive.
Ah, mahirap pag niundang ang uwan. Mahirap po niundang ang uwan. Hello, oy, wa ka hatagi? Agoy, kaluoy wa hatagi. Wala na, hurot na. Hurot na.
Hindi na, wa na.
Wa, wa.
No, no. No, dili na.
Dili lame, dili to lame.
Wa kalimot man kog butang ang coke, duha ray bugnaw. <laughs> Eh nanay, wa mo gani mo.
Isa sa bugnaw.
Di mo nanay. Wa mo gani mo sudli gabi eh, ko kalimot ko.
Damo lagi lame. Tagwin na.